Yun, kamusta po mga Bosschief? Magluluto nga po ako ng almusal ko ngayon. Banana and oatmeal omelette nga po yung gagawin ko. Simulan na nga po natin ito mga Bosschief. Pero bago nga po pala ang lahat, ito nga po yung mga gagamitin ko. Napakasimple lang po nito. Saging, itlog, honey, at saka nga po yung oatmeal. Durugin lang natin tong saging mga Bosschief. Pag nadurog na nga po siya, ilagay natin dito sa plato. Nadurog na nga natin yung saging mga Bosschief. Maglalagay na nga po tayo ng itlog. Tatlo po yung ilalagay ko kasi maliit lang po yan. Pero kung malaki naman po yung itlog nyo, okay lang po yung dalawa. Ayan. Then, i-beat lang po natin sila. Then, lagyan po natin ng oatmeal, 2 kutsara po. Ayan, ganyan na nga po yung magiging itsura niya mga Bosschief. Napakadali lang po nitong almusal. Masustansya na, masarap pa. Nagpainit na nga po pala ako ng paglulutuan. Nilagyan ko na nga po pala siya ng olive oil. Pupunasan ko lang po siya mga Bosschief. Tatanggalin natin yung ibang mantika. Hinaan nyo lang po yung apoy, mahinang mahina lang po. Then tsaka natin ilagay yung ating ginawang mixture.
Hayaan lang po natin maluto yung ilalim bago natin baliktarin. Tinakpan ko nga po pala siya mga Bosschief. Ayan na. Then, tingnan natin yan. Pag nagagalaw na po siya, hindi na siya nakadikit, pwede na po natin baliktarin yan. Ito nga po yung itsura ng binaliktad na natin mga Bosschief. Siguro bigyan pa natin siya ng mga 3 minutes po. Then ready for tibag na nga po ito mga Bosschief. Napakasarap po nito. Napakasustansya. Talagang magbibigay ng extra energy sa buong maghapon ninyo mga Bosschief. Ayan na nga mga Bosschief, nahango ko na nga po. Yan. Iyon, ito na nga po mga Bosschief. Natapos ko na nga po yung aking breakfast ngayong umagang ito. Napakadali, napakasimple, healthy at saka masarap po mga Bosschief. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video ko ngayon, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment at paki-subscribe na rin po ako mga Bosschief. Lalong-lalo na po yung mga gustong matuto ng mga simpleng lutong bahay. Naririto po kayo sa tamang channel mga Bosschief. Salamat po ng marami sa inyong panonood. Kakain na nga po ako at mag-ingat po kayo palagi dyan.